Nauumis kaya ko dyan.
Ano?
Dahil nagpapadaog.
Gano'ng katagal mo na yun, ano, ginagawa? Sa estimate mo, ilang taon na?
Ano, ano, siguro mga duwang taon na. Naiinggit kaya ko sa iya.
Dalawang taon. Mm, ibig sabihin, yung ginagawa mo ay laygay.
Iyo.
Tama. Tapos si...
Luhay-luhay. Taday nga siya. Day nga ni siya mabigla.
So, yung kanina, dito, salamat. Eh, kanina, alam ko, tina, binabaklas mo yung lalagay mo sa kanya para hindi kita makita. Ano, pero di rin, alam ko din na mas mag- magaling din itong ano, tawagin yung kaluluwa na gumagambal dito kasi mabilis lang. Ano? Alam ko kanina, madami. Kasi di ka dyan papasok na ano, na ano. Bakit? Nabibingi ka na ba sa aking pinagsasalita? Ha? Ay, nakabingi na ba yung salita ko ngayon? Ha? Nakabingi na ba? Eh kanina, Bicol yung salita ko. Bakit ngayon Tagalog yung ginagamit ko ay bakit nabibingi ka na? Ha? Gawain ba ito ng mabubuting tao? Ha? Saktan yung kapwa nila? Ah, tatanungin kita. Ilang taon ka na ba?
Kwarenta pa lang ako.
Oh, bata ka pa. forty ka pa lang. Bakit nabibingi ka ba? Hmm?
Mainito ng taling ako.
Mainit yung tainga mo.
Mainit. Mainit.
Ah, tatanggalin mo na ba? Tatanggalin mo na?
Ayun na.
Sige, ngayon din. Tanggalin mo na. Hmm. Yung mga kati-kati niyan, tanggalin mo ha. Alam ko din yung proseso mo ha. Wag, wag mo akong, ano, wag mo akong lulukahin. Nakikita ko lahat yan ha. O ano pinaglalagay mo naman dyan? Ha?
Alikabok.
<clears throat> Bakit alikabok? Gumagamit ka ba ng manika? Hmm?
Alikabok lang.
Ah, alikabok lang yung ginagamit. Tapos may, may ano ka, may manika ka.
Orasyon.
Ah, orasyon lang yung ginagamit mo.
Iba ang ginamit ko kaya sa iya kaysa duman sa mga inok.
Ano yung ginamit mo? Hmm, ilan na ba yung ginawa mo niyan?
Dakol naman. Pero dahil ninda aram.
Nama- Ah.
Yan siguro, namamati siguro kaya nalaban. Kaya dahil ko mabigla.
Sin- Hmm, ay, yung bang mga nagawa mo na, eh, kamusta naman? Namatay ba sila?
Gwa.
Meron. Meron na ilan na namatay?
Duwa na.
Ah, dua na.
Hmm.
Dalawa. <coughs> Ibig sabihin, magaling ka.
Pero bako man ako nagigibo.
Sino?
Hmm, naman sa kabisto ko lang.
Ah, ibig sabihin, eh, ano ka niya, isa dyan.
Nagpatukdo. Ngunyan, igwa na akong sa diri.
Ah, meron ka ng sarili.
Uh-uh.
Magaling ka ba?
Hindi ko nga niyang kaya.
Hindi nga. Eh, kaya tanong ko kung magkagaling kasi naka, nakapatay ka ng dalawa eh. Ah, nakapatay ka na ng dalawa. Paano yan? Ubusin mo yan ha. Hop, huwag ka dito magwawala. Lugar ko ito. Ha? Lugar ko ito, huwag ka magwawala dito. Ubos na ba? Ang pinaglalagay mo dyan? Hmm? Ubos na ba? Gusto mo bang ibalik ko lahat ng ginawa mo sa'yo? Ha? Pati yung mga ginawa mo din, pabalik ko din sa'yo.
Abo.
Alisin, ayusin mo yung buto niya dyan. Hmm? Ay, kung guba ang magano kayo, ha? Pairam nga ng kamay. Ayos na ba?
Hmm. Mm-mm.
Ah. Di ba, orasyon mo kontra orasyon ko. Tingnan natin, ha? Oh. Ano ba nangyari? Ay.
Aray ko. Ano?
Masakit ba? Gusto mo ba yung ano? O, gamitin ko yung buhok ng tikbalang. Sige, gamitin natin.
Mm. Mm.
Ha? Ilan kayo dyan na pumasok? Ilan? Ilan? Ilan?
Ako lang.
Ha? Ikaw lang?
Mm-mm.
Kaya ba? O, kidlat na lang. Gusto mong kidlat? Kuryente. Sige, tingnan na natin.
Ah. Mm.
Sabi ko, aangat ka dyan, di ba? Hmm.
Mm.
Kaya?
Mm.
Kaya? Uulitin mo ba yan?
Hindi na.
Ikaw pa ba yung napapahiblad niyan? Ikaw ba?
Dati man siya.
Dati man.
Dinadagdagan ko lang. Dinadagdagan ko lang.
Dinadagdagan mo lang. Ah. forty, forty years old ka na.
Mm.
Ha? Gusto mo bang ano pa? Sige. Hindi ako gagamit ng kahit anong orasyon. Natural lang gagamitin ko. Ito ha. At susubukan natin yung iba ko pang gamit. Ano? Ah, sibat.
Aray.
Kaya mo yan?
Hindi.
Kaya mo? Oh, partida. Hindi kita hawakan.
Mm.
Kaya mo? Kaya mo? Ha?
Hindi.
Ulitin mo pa?
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Sabi ko, kung gagawa kayo, siguraduhin mo yung tao papatayin mo, ha? Ha?
Nalaban nga iyan. Kaya lalo akong naaanggot na laban.
Nalaban.
Iyo, nalaban siya.
Hindi, alam mo ba yung, alam mo ba yung patakaran ng taas nasa Biblia? Patayin ng mga kukulang. Alam mo ba yun? Alam mo ba? Alam mo ba?
Aram, aram ko.
Oh. Ako ba'y nakikita mo? Ha? Ako ba'y nakikita mo? Tatanong kita, huling pagkakataon. Ha? Ha? Ako ba'y nakikita mo? Sagot. Sagot. Ako ba'y nakikita mo? Hindi. Gusto mo ba ako makita? Kung sino talaga ako? Ha? Ato, ha? Ah, nakikita mo na ba? Ha? Ha?
Hindi na ako maulit. Hindi na ako maulit. Bubutasan ko na yan.
Nahiling mo na ko? Ha? Nakikita mo na ako? Ha? Sagot. Ano lang nakikita mo? Hmm.
Ano lang? Hmm?
Madiklom.
Madiklom. Kasi yan yung pinaano sa inyo. Hindi kailan makikita na masasama yung liwanag kung hindi magsisisi ang tao. Ha? Yan, lagi yung tandaan. Sige, tingnan natin. Pakapot-kapot ka niya, tayo. Payo niya. Alam ha? Lala. Tingnan natin kung may yan pa. Tap. Pa pangalan po? Pangalan?
Lilia.
Te, balik. Te. Te. Oh. Pakiramdam. Nagturog ka lang? Ha? Nagturog ka lang?
Ayo gayo.
Ah, kumusta pakiramdam? Hinga. Hinga naman.
Ay, nawara.
Nawala po.
Nawara si pagtilok sa ko.
Nawala po yung pagtilok sa mo. Ay, mga kantabay. So, biktima ng kulam, gawa ng tao.
Maski kaya pag maski kaya paghamil ng tubig.
God bless po sa lahat. Ingat tayo lagi kayong magdasal.
Halos.